Nagpadayon ang pagrehistro sa Lifeline Rate Subsidy Program alang sa mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries ug Listahan identified poor households diri sa Central Visayas. Kininunot sa paglugway sa pagrehistro sa Lifeline Rate Subsidy Program nga naghatag og diskwento alang sa mga konsumidor sa kuryente nga ubos ang kita, lakip na niini ang mga benepisyaryo sa 4Ps. Mahimo nga makadiskwento gikan sa 20 hangtod 100% depende sa aktual nga konsumo. Gipahigayon ang maong mga karavan sa Toledo City, Carcar City, Bayawan City, City of Naga ug Tagbilaran City. Pwede usab mo bisita ang mga konsumidor sa ilang mga distribution utilities o electric cooperative aron maka-apply sa maong programa. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Region 7. Kini si Kerwin Macopia alang sa DSWD Central Visayas Update.
DSWD, katuwang ang mga kapus.